Nag-send na po siya picture dire na siya, "Good evening te, na-unlock na nako ang in-stream ads. Pero inig-click nako, why set up nakabutang?" So ang uban man gud ana kay kuan ra na siya, kanang ginote ra ka ba nga ready na ka for set up. So maghulat ra gyud ka kay by invitation naman ron, di nakakaingon nga basta-basta og set up. So kung for example next month magkuan na si Meta, kanang mang-invite na nga kana nga month is for set up na sa mga tools nga na-invite ka. So karon kuan ra usa na siya, temporary gibutang ra na didto nga ready for set up lang ka. So unsay imong buhaton? Ang angay nimong buhaton, keep uploading ra gyapon, ayaw ka wala og gana kay nig ana nimo dito, click click no, di gyapon makuan, ma-function, sa puto na lang ka. So akong advice nimo, keep uploading lang gyud, hulat sa hustong panahon nga ma-invite ka nga kanang nag-click nimo ma-okay na. Okay? Apili lang pod sa pag-ampo. Ha? Kay ngani ra gyud tanan, kugi og kugi pug pag-ampo. Mao ra jud na akong advice nimo. Ayaw mo ka stress diha ha. Kay ang uban ana is kanang kuan na ka gagi notify na ka nga kung ting invite na puhon, kung anon gyud ka. Usa na ba ka? Usa na ka nga content creator nga ready i-invite. So diha naa na kay akong chance, huwata lang gyud. Okay? So aduna pa gani pangutana, just comment down kung maulaw adto sa Messenger. Okay, good morning.